A L S lang yan. Walang alam yan. Hindi nga nag-aral sa normal school eh. Shortcut lang yan. Diploma agad. Ilan lang yan sa mga naririnig namin o ng mga estudyante namin na nag-aaral sa A L S. Pero alam nyo ba ang totoo? Hindi lang A L S ang pinag-uusapan dito. Buhay, pangarap, at dignidad ng tao. Ang A L S ay hindi shortcut. Ito po ay second chances. Hindi lahat ng nag-aaral sa A L S ay mga tamad. Huminto po sila sa kanilang pag-aaral, gawa ng kahirapan, sakit. Yung iba magtatrabaho para makatulong sa pamilya. Pero sa A L S, binibigyan sila ng bagong pag-asa. Mas mahirap ang A L S kaysa sa iniisip ninyo. Isang guro, iba-ibang edad, iba-ibang pinagdadaanan. Minsan, wala kang permanenteng classroom. Wala kang sapat na materyales, pero tuloy ang aral. Galing sa A L S ang napakaraming guro, seaman, criminology, nurse, at iba't iba pang larangan. Ako po mismo ay produkto ng A L S from elementary at secondary. Ang A L S ay para sa mga taong matatapang para humarap sa panibagong simula. Hindi madaling mag-aral, no? Kapag matanda ka na at may anak ka na. Pero pinipili nila ito araw-araw. Kaya kung isa ka sa nambababa sa A L S, panahon na para baguhin mo ang iyong perspektibo. At kung ikaw naman ay isang A L S learner o graduate sa A L S, dapat maging proud ka at taas noo.